Malayo na talaga ang loob sa atin ni Maia.
Anong gagawin natin para mapalapit ulit ang loob niya sa atin?
Ano kaya kung paalisin na lang natin si Yaya Lisa niya? Ngayong buntis ka na, mahal, kailangan na natin kumuha ng makakasama dito sa bahay.
Mahal, maliit pa lang naman tong nasa sinapupunan ko. 3 buwan pa lang.
Kahit na, kailangan pa rin natin kumuha ng katulong dito sa bahay.
Kaya ko pa naman ang mga gawain dito, mahal.
Baka lalo kang mapagod, nagtatrabaho ka pa.
Kung sa bagay, marami din naman ginagawa sa opisina.
Kailangan nating ingatan ang pinagbubuntis mo, mahal.
Dapat yung marunong mag-alaga ng batang kukunin natin para yaya at katulong na rin natin siya.
Magandang naisip mo, mahal. Sige, ganun na lang.
Saan naman tayo kukuha, mahal?
Magtatanong-tanong na lang ako sa mga kamag-anak ko.
Sige, mahal. Maganda rin kung kakilala natin siya.
Para mayroon na rin magbantay dito sa bahay. Pareho naman tayong abala sa trabaho natin.
Kailan mo ba balak kumuha, mahal?
Sa lalong madaling panahon, mahal.
Sige, mahal.
Andito na tayo, Manang Lisa. Mahal? Mahal? Andito na kami.
O, mahal. Halika kayo. Pasok kayo.
Siya si Manang Lisa. Siyang magiging yaya ng anak natin at magiging kasambahay na rin.
Kamusta po kayo, Manang Lisa?
Mabuti naman, ate.
Ilocana siya, mahal. Kakilala ng kamag-anak ko.
Ah, ganun ba? Ang alam ko, ang mga Ilocana, masisipag at mapagmahal.
Totoo po yan, ate.
Magkakasundo tayo dyan, Manang.
Habang hindi pa nanganganak si Layla, Manang, magiging kasambahay ka muna namin.
Oo, kuya. Wala pong problema.
Abala rin kasi kami sa mga trabaho namin, kaya hindi namin naharap ang mga gawaing bahay.
Huwag po kayong mag-alala, ate. Ako na po yung bahala sa mga gawain dito sa bahay.
Nako, maraming salamat, Manang.
Mahal, ihatid mo na si Manang sa magiging kwarto niya.
Sige, mahal. Tara na po, Manang Lisa.
Sige po, ate. Tama na muna, Maia. Pagod na ako. Pahinga muna tayo. Ka.
Pagod ka na, Yaya? Matanda ka na talaga.
Oo, Maya. Matanda na kasi ang yaya mo.
Sige po, Yaya. Magpahinga na po tayo.
Maliligo na tayo mamaya, ha?
Sabay tayo maliligo, Yaya.
Siyempre naman, anak. Palagi naman eh.
Yay! Sabay kami maliligo ni Yaya.
Masyado nang napalapit ang loob ng anak natin sa Yaya Lisa niya, mahal.
Masyado kasi nating pinaubaya kay Yaya ang pag-aalaga sa anak natin.
Kaya nga, mahal.
Simula nang ipinanganak ko siya, si Yaya na lahat gumagawa. Sa halip na ako. Pagpapakain, pagpapaligo, pagbibihis, pati sa pagtulog, si Yaya ang katabi niya.
Masyado kasi tayong naging abala sa mga trabaho natin at sa mga sarili natin.
Ni hindi na natin naisip na alagaan ang anak natin. Kaya ngayon, malayo na ang loob sa atin ni Maya.
Tawagin mo si Maya para mamamasyal tayo.
Sige, mahal. Maya, anak, halika na at maligo ka na. Mamamasyal daw tayo, sabi ng papa mo.
Si Yaya magpapaligo sa akin, Ma.
Sige na, Maya. Si mama mo naman ang kasama mong maligo ngayon.
Ayoko, Yaya. Gusto ko ikaw. Isama din natin si Yaya sa pamamasyal, Ma.
Tayong tatlo lang nila papa mo, anak. Para masaya.
Oo nga, Maya. Tsaka may gagawin pa ako dito sa bahay.
Hindi na lang ako sasama, Ma. Kung maiiwan si Yaya.
Sige na nga. Isasama na natin si Yaya Lisa.
Tara na po, Yaya. Maligo na tayo.
Mukhang nagagalit na sa akin ang mga amo ko.
Yaya Lisa?
Oh, iha, andyan ka na pala.
Yaya, may meeting daw bukas sa paaralan.
Ganun ba, anak? Hayaan mo, sasabihin ko kay mama at papa mo.
Huwag na, Yaya. Ikaw na lang po pumunta.
Ayaw mo bang silang pumunta?
Simula nung nag-aral ako, hindi sila pumupunta sa mga meeting.
Kasi abala sila sa trabaho nila, anak.
Kahit isang araw lang sila hindi pumasok para makipag-meeting, hindi nila magawa.
O ano, nakwento mo na ba lahat?
Pa! Ma! May sasabihin po sana ako sa inyo.
Ano yun, anak?
May meeting po ng mga magulang sa paaralan namin.
Oh, okay, sige. Pwede si Yaya Lisa na lang ang papuntay mo sa eskwelahan mo, anak?
Oo nga naman anak, abala kami ng mama mo sa trabaho. Sige na, nagmamadali ako.
Pero mga magulang lang daw pwede pumunta.
Oo, sige. Tatapusin ko na to lahat. Si Yaya Lisa mo na lang ang sasama sa'yo, anak. Okay, sasend ko na lang.
Hayaan mo na sila, anak. Di ba, lagi naman ako yung pumupunta?
Oo nga, Yaya. Kaya maraming salamat dahil nandyan ka palagi.
Trabaho ko yan, anak. Naalagaan ka.
Pero higit pa sa trabaho mo ang ginagawa mo, Yaya.
Dahil napamahal ka na sa akin, Maya.
Mahal din kita, Yaya.
Tignan mo yung anak mo, mahal. Napakalapit sa yaya niya.
Maya anak, halika nga dito.
Tinutulungan ko po si Yaya, Ma.
May sasabihin kami ng papa mo.
Akin na. Sige na, Maya. Pumunta ka na sa kanila.
Mamaya na lang po, Mama.
Teka, may gagawin pa ako sa loob.
Malayo na talaga ang loob sa atin ni Maya.
Oo nga, mahal. Mas sinusunod niya si Yaya kaysa sa atin.
Parang mas mahal na niya ang Yaya Lisa niya.
Anong gagawin natin para mapalapit ulit ang loob niya sa atin?
Ano kaya kung paalisin na lang natin si Yaya Lisa niya? Total, matanda na rin siya.
Parang yan din ang naiisip kong paraan, mahal. Pero baka hanapin naman siya ni Maya.
Basta, gumawa na lang tayo ng paraan para mapaalis siya, para hindi na siya hanapin ni Maya.
Sige, mahal. Basta ikaw ang bahala. Manang Lisa, pwede ka ba naming makausap?
Oo naman po, ate. Ano po ba yun?
Ikaw na magsabi, mahal.
Manang Lisa, aalisin ka na namin dito sa bahay.
Ho? Aalisin niyo na pa ako, kuya? Ate?
Oo, Manang Lisa.
May nagawa po ba akong kasalanan, ate?
Gusto namin kami na lang ang mag-aalaga kay Maya at kukuha na lang kami ng bagong katulong.
Saka matanda na rin kayo, Manang Lisa.
Sige po. Kung yan po ang desisyon niyo, ate, kuya. Pero pwede po munang magpaalam kay Maya?
Huwag na, Manang. Kami na lang magsasabi sa kanya.
Ngayon na po ba ako aalis?
Oo, Manang. At ito na rin yung sahod mo sa buwan na to.
Sige po. Salamat po, ate.
Pero tama kaya yung naging desisyon natin, mahal?
Sana nga, mahal. Pero, ewan ko.
Ma, ba't ikaw po yung sumundo sa akin?
Bakit nasan po si Yaya Lisa?
Anak, wala na ang Yaya Lisa mo. Umalis na siya.
Po? Bakit po?
Ayaw na raw niya magtrabaho, anak. Matanda na daw siya.
Hinding-hindi po ko iiwan ni Yaya Lisa, ma.
Anak, umalis na nga siya. Kami na lang ang mag-aalaga sa'yo.
Si Yaya ang gusto ko, ma! Si Yaya Liza ang gusto ko. Yaya Liza!
Pero anak! Anak!
Yaya Liza!
Maya, anak!
Yaya Liza!
Tama kaya itong ginawa namin? Maya, anak, gumising ka na at papasok ka pa.
Hindi ako po pumasok sa school, ma.
Anak, ilang araw ka nang hindi pumapasok.
Sige na, anak. Paliliguan kita. Sabay tayo.
Basta, si Yaya Liza yung gusto ko.
Sige na, anak. Ihatid ka namin ng papa mo sa school mo.
Si Yaya ang gusto kong maghatid sa akin.
Anak naman.
Si Yaya lang ang gusto ko.
Parang mali yung desisyon natin na paalisin natin si Manang Lisa, mahal.
Maling-mali talaga, mahal. Dapat magawa natin ito ng paraan bago mahuli ang lahat.
Anong gagawin natin ngayon, mahal? Manang Lisa? Manang Lisa?
Ate, kuya, butit napasyal kayo.
Manang Lisa, patawarin mo sana kami sa nagawa namin sa'yo.
Oo nga, Manang Lisa.
Ano pong ibig niyo sabihin, kuya? Ate,
Manang Lisa, pwede bang bumalik ka na sa bahay?
di ba pinaalis niyo na po ako?
Magtrabaho ka uli sa amin, Manang.
Palagi ka kasing hinahanap ni Maya, Manang.
Ganun po ba? Kumusta naman po siya?
Ikaw ang palaging hinahanap niya, Manang.
Hindi na kasi siya gaano kumakain at pumapasok sa paaralan.
Kawawa naman ang alaga ko.
Sige na, Manang. Bumalik ka na. At hindi-hindi ka na namin paalisin.
Kahit hanggang sa pagtanda mo, Manang, sa amin ka natitira.
Sige po ate, kuya, napamahal na rin po kasi sa akin ang alaga ko.
Salamat, Manang.
Ngayon na po ba?
Oo, Manang, kaya kunin mo na lahat ng mga gamit mo.
Sige po, kukunin ko na po.
Maya, anak. May sorpresa kami sa'yo.
Yaya Liza? Yaya Liza! Yaya Liza!
Ang alaga ko.
Dito ko na ulit titira, Yaya.
Oo, anak. Dito na siya titira.
Hanggang sa tumanda na siya dito titira, anak, hindi na siya aalis.
Talaga, Yaya Liza?
Oo, Maya. At ako na din ang mag-aalaga sa magiging anak mo.
Yaya, uugod-ugod ka na nun, no?
<laughs>